Pakinggan ang mga kwento ng nagbagong buhay sa pamamagitan ng mensahe ng pag-asang mula kay Hesukristo, on air, online, at on the ground. Ito ang The F E B C Report kasama si Luis Miguel Castillo, President ng F E B C Philippines.
Sa Biblia, ginamit ni Apostol Pablo ang salitang Griego na koinonia para sa kanyang mga katuwang sa ministeryo. Ang ibig sabihin nito ay pagbabahagi, pagsama-sama, pakikipagkapwa, pakikipagtulungan o partnership. Tulad ng unang siglong iglesia, ang partnership ay nasa puso ng gawain ng F E B C. Kaya tara, pag-usapan natin ang kahalagahan nito at kung paano ka rin maaaring makibahagi rito. Ako si Luis Miguel Castillo, malugod kang binabati sa The F E B C Report. Bilang isang non-profit, non-commercial media network, ang F E B C ay nagpapatuloy dahil sa suporta at mga donasyon ng mga taong nakikita ang kahalagahan ng radyo sa pagpapalaganap ng Ebanghelyo. Tunay na pinupuri at pinasasalamatan namin ang Diyos dahil bin-, binigyan niya kami ng pagkakataon na maipahayag ang kanyang salita sa pamamagitan ng ip-, iba't ibang paraan. Hindi lang dito sa ating bansa, kundi pati abroad. Napakarami na ang nagawa natin dahil sa pakikipagtulungan ng mga individual, simbahan at organisasyon upang magpatuloy ang ministeryo ng F E B C. Mula sa pagtatayo ng mga istasyon, paggawa ng mga programa, pag-abot sa mga komunidad, lahat ay nagawa natin sa tulong ng ating mga partners. Ngayong buwan, nagbabalik ang F E B C Friends Fellowship, isang serye ng mga pagtitipon kasama ang ating mga kaibigan at taga-suporta ng F E B C. Ito ay isang pagkakataon para makilala at makasalamuha namin kayo face-to-face, hindi lang sa radyo. Extension po ito ng ating seventy-fifth anniversary celebration. Sa pamamagitan ng F E B C Friends Fellowship, nais naming personal na pasalamatan ang mga kasama natin sa ministeryo at hamunin sila na maging mas aktibo at mas malalim sa kanilang commitment sa gawain ng Diyos sa pamamagitan ng F E B C. Noong nakaraang Sabado, July twenty-two, nagsimula na ang pagtitipon kasama ang ating mga kaibigan sa U C C P Noveleta, Cavite.
Ako mismo ay nagkaroon ng pagkakataon na ibahagi ang mga kasalukuyang proyekto ng F E B C Philippines. Natutuwa kaming marinig kung bakit patuloy silang sumusuporta sa F E B C. Tara, pakinggan natin ang ilan sa kanila.
Magandang tanghali po.
Magandang tanghali po.
Kami po ang mag-asawang Elmi at
At Bong Kaimol.
uh, matagal na po kami nakikinig sa F E B C, particularly sa D Z A S. Siya, gusto rin niya yung sa Master's Touch.
Mm.
Mm-hmm. Medyo mas inclined siya doon sa mga classical music kaysa sa akin.
<laughs>
Anyway, ako po, nagsimulang makinig sa D Z A S simula pa noong naririnig ko rin sa mother ko. Kasi Christian din yung mother ko. Patuloy kami nakikinig sa D Z A S kasi nakakakuha kami ng, ng, ng mga input for spiritual growth, for, um, refreshing thoughts na makakatulong sa amin sa araw-araw na pamumuhay.
Mm. Mm.
This is a source of additional nourishment spiritually.
Persevere, mm.
At saka, parang doon ka rin makaka-feel ng connection, hindi lang doon sa sarili mong community, kundi yung, yung universal community ng mga tagapakinig, ng mga Christians, yun yung nagpa-prompt sa amin din.
Believers.
Kaya nagsisave kami, ang katwiran namin, hindi namin magagawa na magpunta sa iba-ibang lugar para mag-mission. Pero with the humble amount that we can offer, it will lead others to do the thing for us.
Mm.
And we share that even to our children. Kaya, uh, sila man, maliwanag na maliwanag sa kanila kung ano yung attachment at pagmamahal namin dun sa station.
Mm. Sa station.
Pero syempre, ang pangunahin, yung pagmamahal namin sa Panginoon. We can give because it's God who first gave us.
Mm, yes, oo.
Ayun, ibinabalik lang natin sa Panginoon.
Mm, siya ang unang nagmahal sa'tin kaya dapat natin i-share sa iba yung pagmamahal na ibinigay sa atin ng Panginoon.
Mm-hmm. Even the possessions, yun, share natin kasi ultimately, yun yung hanap ng Panginoon sa atin, yung magandang stewardship din sa mga bigay niya.
Mm. Yes. Mm. Mm, bawat isa. Mm. Mm.
And we're happy to be part of this community.
Mm.
<laughs> Ako, ako nilook forward ko talaga yung event kasi hindi nga kami nakapunta doon.
<chuckles> Mm. Sa Valenzuela.
But we have attended yung fellowships doon sa C C F in Imus. Ah, sabi ko, eh, this is something new dito naman sa Noveleta.
Mm.
So, ang ganda ng challenge kanina. It should be in your core so that it could radiate, so that others could feel it.
Mm.
Otherwise, parang ginawa mo lang for the sake of doing yung pag-witness. Dapat talagang galing yun sa loob.
Buong puso mo.
Hmm.
Pakita sa mga kapwa natin kung ano ang ginawa ng Panginoon sa iyo.
Ako po si Elizabeth B. Ortega, uh, twenty-six years old, from Shepherd Gospel Church. By the grace of God, maraming salamat sa ka-churchmate ko. Nag-start siyang nag, uh, nagsabi sa akin nung way back twenty fifteen. Bali, ngayon ay eight years na. Kaya ako nagpapatuloy na makinig, ayan. Especially sa bawat araw bilang isang Kristyano, makaka-experience tayo ng trials, di ba? Yung way ng pakikinig ko is way din para ma-encourage, mas lalong maging firm yung faith ko dahil sa bawat araw, meron talagang pagsubok. It's a blessing talaga. It's an opportunity to share the word of God na through, through this, uh, kind of program. Kaya nagpapasalamat ako. Kaya I will continue at the end and sa future, uh, children ko, talagang, talagang kailangan talagang ipagpatuloy talaga yun at kailangan suportahan. Bakit gumawa ko ng coin bank? Di ba? Kanina, di ba sabi ni Pres na kailangan baguhin yung transmitter? Ah, di ba? Parang through this, I think parang sa tingin ng iba, parang simple way na magbigay, pero big impact din. Ha, kahit anong konting halaga maibigay mo, pero malaking tulong pa rin para mas lalong hindi lang yung mga deaf spot, talagang makinig, makakinig sila ng salita ng, ng salita ng ating Panginoon. Kaya kumuha ko nito. Parang, parang na-encourage akong sumali sa F E B C even na I'm so busy sa work ko as a teacher sa public school. Yung calling, di ba? Pero it's, it's a calling na, na i-full time mo yung sarili mo sa ministry. Kaya thank you, thank you kay Lord dahil hindi accident na nandito ako at nakinig ko, napakinggan ko na talagang yung Great Commission as a Christian na mag-share ng Word of God, it's a big blessing and opportunity na maging part ka doon. Kaya maraming salamat sa Panginoon. Kaya hanggang, hanggang nandito pa rin tayo, the Great Commission na meron tayo is to witness, to proclaim the goodness and faithfulness of God. Kaya pagpatuloy tayo sa program ito, it's a big, uh, blessing na maging part tayo sa programa na ito.
Ngayong Agosto, hindi lang isa kundi dalawang F E B C Friends Fellowship ang hatid namin sa inyo. Kaya hindi dapat mo ito palampasin. Sa ating mga tagapakinig sa Rizal at Marikina, markahan ang inyong mga kalendaryo at sama-sama tayo sa Sabado, August five, nine thirty ng umaga sa U M C Prayer Garden and Conference Site sa Taytay, Rizal. At sa August nineteen naman, inaanyayahan naman natin ang mga nasa Quezon City. Magkita-kita po tayo sa Faith Baptist Church na matatagpuan sa West Avenue, Quezon City. Hinihikayat ko po kayo na makipag-ugnayan sa amin para maisama kayo sa mga pagtitipon na ito. Sabihan niyo rin kami kung may mga kaibigan o pamilya kayo na interesado ring malaman pa ang tungkol sa ministeryo ng F E B C.
Magkita-kita po tayo doon. Para sa iba pang mga detalye tungkol sa susunod na F E B C Friends Fellowship sa inyong lugar at kung paano kayo makakasali, bisitahin lamang ang ating Facebook page, F E B C Radio. At huwag kalimutang mag-subscribe sa ating YouTube channel at F E B C Philippines para sa mga update tungkol sa gawain ng Far East Broadcasting Company Philippines. Salamat sa inyong suporta at pagsubaybay sa ating programa. Ito po si Luis Miguel Castillo para sa The F E B C Report. Hanggang sa muli, pagpalain kayo ng Panginoon.
Napakinggan mo ang The F E B C Report. Para maging updated sa ating stories online, mag-subscribe na sa ating YouTube channel at i-follow ang ating Facebook at F E B C dot P H. Maging kabahagi sa misyon ng Far East Broadcasting Company Philippines na ipahayag ang mensahe ng pag-asa ni Hesukristo sa mundo. Bisitahin ang aming website sa f e b c dot p h slash give. Salamat sa inyong suporta sa ministeryo ng Panginoon. Pagpalain po kayo ng Diyos.